So ito guys, maglinis na tayo sa ating silver. Hello guys, welcome to my channel, Payatas Vlog.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo. Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Ito po yung gamit ko sa paglilinis ng silver. Ayan guys, so yung solid to na sinuro. Binabad ko sa tubig para magiging liquid. Ibababad lang natin dito ng saglit. Wala pang isang minuto. Kailangan ingat lang nito guys kasi lason to eh. Ayan, tingnan nyo. Ito yung lilinisin natin. Kita nyo naman kung gaano kadumi. Diba? Oh. Duming dumi siya. Tsaka singsing. Ayan. Ayan, ibababad lang natin ng saglit. Dito. Ayan, ganun lang oh. Pwede natin hanguin. Naiwan natin tong singsing. Ayan, itabi ko muna to dito ha. Dito muna. Ilagay muna dyan. Itabi muna. So, kailangan lang natin lalagyan ng sabon. Ayan, lalagyan ko lang ng sabon. Tapos, ito yung gagamitin natin. Steel brush. Ayan guys ha, lagyan natin sabon pa. Tapos, tubig. Kaskasin lang natin ng ganyan. Ito sa tubig. Lagyan natin ng konting sabon.
Kasi kung ipapamasin nyo guys ang silver, masisira lang siya. Maupod lang ng maupod. Ninipis lalo ang silver nyo. Sa ganitong paraan, hindi nababawasan ang silver nyo. Kumikintab pa siya. Ayan guys ha. Yan, nandito lang ang sekreto niya guys. So yan. Tapos ito na ginamit ko. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda na kumpara kanina. Diba? Tingnan siya. So di kailangan ng machine para magpakintab ng alahas gaya ng silver. Tapos dito naman tayo sa isa, yung kanina na bracelet. Hanggang sa kita nyo, oh, di ba? Manilaw-nilaw siya na madumi. Tabi natin ulit. Lagyan ulit natin ulit ng sabon. Ang sabon. Konting tubig, tas kaskas. Di man to guys masakit sa kamay. Ito, pantay talaga ang kintab nito. Hindi kailangan ng cream. So kasi ito kasi pag nabibili lang to doon sa mga gamit para sa mga alahas. Ayan, tapos badlaw natin sa tubig. Habang tinatapat sa tubig, kinakaskas natin. Tapos na. O, diba guys, puti na.
Diba? Ganun lang kadali. Ayan. Tapos na siya. Nandito ang sekreto. Ayan. Tsaka, itong ginamit natin na pangkaskas. Okay guys.